Sorry po, na-scam kami.
Hindi po. Hindi po. Ako kami ng Scam po nila kami! Magaling kayo, magaling kayo. Hindi kayo! Scammer po ito! May scammer! Meron po kami transaction! Kuhanin niyo po! Video niyo po! Scammer! Tulong!
Hello guys, welcome to Today's Topic T V. Viral ngayon sa social media ang bidyong ito ng dalawang mag-asawang nag-agawan sa isang unit ng cellphone. Ayon sa kanila ay nagkaroon daw sila ng transaksyon ng magkabilang panig. Ang maihawak na cellphone ay ang buyer at ang seller naman ay ang sinasabi nilang scammer daw na ayon sa buyer ay nakapag-send na daw sila ng fifty thousand pesos para sa isang unit na iPhone, subalit pagkatapos nun ay binlock na sila.
Wala po akong binlock!
Halika, halika, halika. Tama. Yari sila, tiga kaya kami. Tiga kaya kami.
Maayos naman silang nag-uusap noong una, subalit pagdating nila sa meet-up ay dito na nila nabistong peke ang kanilang transaksyon. Kaya ayaw ibigay ng babae ang cellphone sa seller sapagkat sa pagkakaalam ng buyer ay nakapag-send na siya ng pera sa seller. Subalit hindi rin pumayag ang seller sapagkat hindi pa nila natatanggap ang pera. Kaya't dito na nagkaroon ng komosyon. Subalit ang totoo'y wala silang kaalam-alam na parehas pala sila na iscam ng isang totoong scammer na middleman. Hindi ang dalawang panig ang nakikipag-usap kundi ang middleman na mismong may pakana ng peking transaksyon. Ang akala ng buyer ay ang seller ang kausap niya at ang akala naman ni seller ay ang buyer ang kausap niya. Kawawa dito ang buyer sapagkat nakapaglabas na siya ng pera worth fifty thousand pesos na napunta sa middleman, samantalang si seller ay nasa kanila pa ang unit na iPhone. Humingi na rin ng pasensya sa publiko at sa isa't isa ang magkabilang panig nang malaman nilang parehas pala sila na scam.
Po, ako nga po pala si Russell, si Glidel, tsaka si Sir John, tsaka si Ma'am Mikay. Po, kami, ah, kami po yung humingi ng pasensya sa kanila kasi nagkaroon kami ng skandalo sa, Lol, sa Lala Garden sa May San Isidro. Ah, si misis ko po ay namura niya si Sir John, tsaka si, kung, ah, tsaka si Ma'am Mikay. Nang, may, may komosyon na nangyari po sa aming dalawa. Tsaka nasabihan po, sa, nasabihan po namin sila na scammer. Kami po yung nagpapasensya dito kasi ang feeling ko po ay parehas lang kaming biktima kasi nadali po kami ng middleman na parehas kami ng kausap. Hindi namin alam na parehas kami ng kausap. Dinescribe kami na parehas na parehas yung damit. Kaya doon nagsimula. Ang akala nila, sir po, ini-scam namin sila. Ang akala namin, ini-scam nila kami. Kaya hindi po kami nagka Nagkaintindihan. Eh ngayon po, samahan nyo kami na mag-spread ng awareness kasi
Nakapaglabas po kami ng ano dito, ng pera po.
oo, nakapaglabas kami ng pera pa.
Sa kanila, ah, sa amin po pera ang nawala sa amin.
Mm. Nawala. Sa kabila, kahihiyan din.
Sa kanila po is yung kahihiyan po.
Oo.
Muling nilinaw ng magkabilang panig na walang naganap na transaksyon, para sila magkaayos, ang totoo'y gusto pa silang tulungan ng buyer, para mahuli ang may pakana at ng salarin dito.
Nga po pala si Russell Malyari and si Missus ko, si Ann Glide Lansangan. Kami nga po pala yung na-involved sa gulo sa Lala Garden sa may San Isidro. And itong video po na ito eh, para maklaro lang po namin na wala pong naganap na transaksyon sa amin. Dalawa ni Sir, wala pong nagkaabutan ng pera sa amin na para maayos tong gulo na to. Pinili po nila na tulungan kami na masolusyonan tong kaso na to. Ang babait nga po nila na sila pa yung nag-offer sa amin na tulungan kami. Eh, kami pa yung nakaperwisyo. Kaya, naka, thank you po sa kanila. And inaayos po namin, inuulit ko po, ito pong ginawa namin na to, wala pong transaksyon. Baka akala nyo meron po kami naganap na transaksyon para maayos tong... Actually, tinutulungan pa talaga nila kami para maayos po ito.
Po ako ng pasensya, lalo na kay Ma'am, kay Mami Kai, dahil nga po dun sa video, nakita niyo po na na physical ko po talaga, na, na physical ko po si Ma'am.
Mm-mm.
Humihingi po talaga ako ng pasensya sa kanya. Kahit ako man po, eh, nakita kong mali yung ginawa ko, kahit kay sir po, humihingi po ako ng pasensya dun sa nangyaring
Mm. Ito. Sila sir talaga yung may ano dito. Sila sir talaga yung nagdala sa amin.
Hmm.
Yun lang po.
Sa ganitong mga pangyayari ay wag basta makikipag-usap o makikipagtransaksyon sa hindi mo kakilala, wag basta magtitiwala at maglalabas ng pera hanggat hindi mo hawak ang iyong binibili. Lalo't na't malaking halaga ang involved dito. Maging maingat at alerto dahil sa panahon ngayon ay maraming manloloko.